Marami pa tayong kawil doon. May apat pa akong kawil doon. Kaya lang, ay hindi na natin pwedeng lusungin yan. Sa agos. Medyo ginabi na tayo. Ngayon pala magkakana, alas 5 pa sa atin na. Siguro di ko na magbibideo ito. Maputik. Uwi na agad ako. Wala. <laughs> Yapak na lang. Dito tayo ngayon sa gitna ng bukid, sa gitna ng bundok. Sa baba ay ilog pero napakalakas ng hangin, napakalakas ng ulan. Medyo basa na rin ng konti. Ano na? Ayan, tatawirin natin yan. Papaanod tayo. Let's go! May huli!
May huli tayo! <laughs>
<laughs> Isang experience na di natin makakalimutan. Sa lugar na ito, dapat lagi kami pauso. Napakaraming niknik dito. Mauban, Quezon. Iniwan na namin ang sasakyan namin dyan sa highway. Lulusong na kami. Pathway. Maulan. Aabutin daw ng kalahating oras sa mabilis na lakad. Anong kulang?
Bigas.
Bigas. Hawak-hawak na kanina eh.
Bigas, pinatong lang.
Nawala nga aking saklob. <laughs> Sombrero ko. <laughs> Naiwan ko doon sa kinainan yata namin doon sa San Pablo. Pero anyway, gaano katagal ban? Lakad?
Mga kulang-kulang isang oras po.
Isang oras daw. Pero okay lang. Hagdan-hagdan ang tawag doon.
Opo.
Pero sure ball talaga napakalalim.
Talaga.
Sige.
Hindi kayang sisidin. Patay na yung manisid.
So ito, boundary na daw ito ng Tayabas at ng Mauban. May pathway pa naman, <laughs> kaya medyo maaluan pa. Pero mamaya, medyo mahirap na ang daan. Kasama natin si Ronnie, yung isang guide natin na kaibigan ni Van. Doon ako na. Ayan. Ah, maputik. Nakumunoy na agad ako.
Wala na ko kay
Malalim. Anda. Di ba magliyapak na lang.
Sarap dito mga tubig eh. Kasi ang daming gayon dito.
Oh! Lalim. Kalawang sapa daw ito. Papanghinaw muna. At nagyapak na tayo. Oh, pangalawang sapa na ito.
Kami pangatlo.
May pangatlo daw pero mas malayo yon. Diretso. Ito na ilog.
Gawa po nung may ginagawang bypass dyan eh.
Medyo ginabi na tayo. Ngayon pala magkakana, alas 5 pasado na. Siguro di ko na mabibideo ito. Ito nga pala yung kalawakan ng ilog eh. Hagdan-hagdan ang tawag nila rito. Pababa yan, mahaba. So hindi ko na mabibideo. Bukas na lang siguro sa pamamandaw. Ano, tara na, Che. Mga kawil, dali mo na. Tara.
Kaya pre.
Let's go. Walang tigil na ulan dito kanina. Lakas ng ulan. Hindi ko alam kung ang kawil natin eh. <laughs> Makaano rin. Bahala na. Alas 10 ng gabi. 1 o'clock na, wala pang tigil. Naka. <coughs> Matindi ang panahon dito. Walang tigil ng ulan. Umaga na. Pero malakas pa rin ang ulan. Dito tayo ngayon sa gitna ng bukid, sa gitna ng bundok. Sa baba ay ilog pero napakalakas ng hangin, napakalakas ng ulan. Nasa gilid ako ng kubo, naglagay lang ako ng aking duyan. Medyo basa na rin ng konti. Okay. Medyo nababasa na rin. Bago lumusong sa ilog, kami kumain muna. Ang ulam namin ay daing. Tapos may tira pa kagabi yung sa adobo. Kagabi, magdamag ang ulan. Kaya ang ilog, sinilip namin dito mula sa taas. Yan, ang ilog. Medyo humilab. Kulay brown na naman. Hindi ko alam kung makikita pa natin ang kawil natin sa ilog. Natin alam kung may mahuli. Pero anyway, tapusin lang natin ang kainan.
May palatandaan naman yata kayo Oo.
And then, tuloy tayo. Kasama ko si Ban, ang ating guide.
Hello po.
Si Bulldog, si Kuya Pael, yung may-ari ng kubo. Si Richie, si Arlie. Tignan natin kung may mahuli. Ito yung tinatawag na hagdan-hagdan. Malawak ito, kaya lang napakalaki ng tubig. Unsafe na lusungin natin. Pero kitang-kita ito. Sa Google Map, ito yung dahilan kung ba't pinuntahan ko ang lugar na ito. So far, nakakawalong kawil na tayo, kaya lang wala pang huli. Ang kawil natin isa, oh. Kita naman dito. May huli ka ba? May mga dito lang dito sa ano eh.
Wala. Itinali ko lang dito sa yantok. Ito yantok na nakalubog. Tingnan mo mga che. Nandiyan yan eh. Nakatali lang yan.
Ito.
Ano, meron?
Wala.
Hala! Ang liit! <laughs> Oh. Ang cute. Patay na. Magbigti. Oh, at least may huli na tayo. <laughs> Ah, buhay pa. Oh.
Buhay pa.
Buhay pa. Unang huli natin. Dito sa Tayabas, Quezon. So, okay lang. Binaha. Marami pa tayong kawil doon. May apat pa akong kawil doon. Doon sa lugar na yon. May apat pa akong kawil dyan. Kaya lang, hindi na natin pwedeng lusungin yan. Malakas ang agos. Anyway, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Tayabas Mauban Adventure. Ito ang huli natin. Panod na. Dito tayo. Natin yung huli ni Van, oh. Karpita.
Karpita po.
Yan ang magandang pamain eh.
Ating bubuhay.
Wala, uwi na tayo. That's all folks. Ito ang adventure natin dito sa Tayabas. Boundary ng Tayabas at Mauban, Quezon. Ang huli natin, ito. Isang maliit. Okay lang. Ano? Yan ang iuwi mo, Che. Sige. Yan ang ipapasalubong natin.